Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga senior citizens. Sa video po na ito, ating pag-uusapan ang isang komento ng ating subscriber po. Narito po. Ma'am, mandatory po ba ang senior citizens I D o I D na nanggaling po sa O S C A ang dapat lamang i-present kapag po mag-a-avail ng twenty percent discount sa mga seniors? So ako po ay nag-research regarding po dito. Fortunately po, may nakita akong, ah, connection sa itinatanong po ng isang follower, ah, subscriber po natin sa ating comment section. Kung anak niya, siya po ang sumulat, gumawa ng letter po sa P A O. Ngayon po, narito po ang sitwasyon. Kumakain po sila sa restaurant at ang mother niya ay sixty-seven years old. So, ibig sabihin po, senior citizens na siya. Alam naman po natin yung mga senior citizens, meron po silang discount sa restaurant kapag po sila ay kumakain. Ngayon po, nag-ask po sila about the senior citizens discount. Kaya lang po ang manager doon, nag-demand po siya ng senior citizens I D po na dapat ang i-present na galing sa O S C A. So, dur-, but during that time po, wala naman po silang maipakita because hindi nga po nila ito dinadala. Pero meron po silang I D, yung driver's license po ng mother niya. So, sa madaling salita po, hindi po sila nakakuha ng discount. It's because dahil po walang maipakita nga na senior citizens I D. Ngayon, tinatanong po niya sa P A O, legal ba ito or mandatory ba na i-present lang ang senior citizens I D na galing sa O S C A? Po yung response nila, no? Narito po, no possession and presentation of a senior citizen's identification card is not mandatory requirement to avail the twenty percent senior citizens discount by dated, mandated by the law. So, yung pag-present po ng senior citizens I D po, hindi po ito mandatory. To avail po na discount para po sa ating mga senior citizens, kagaya nga po ng pag sila ay kumakain, pwede po silang maka-discount. Sa Section two po of the Republic Act nine nine four o Republic Act ninety-nine ninety-four, otherwise known as the Expanded Senior Citizens Act of twenty ten, define a senior citizens as any resident of the Philippines at least sixty years old, thus any Philippine resident who is at least sixty years old is entitled to the grant of twenty percent discount and exemption from the value-added tax or V A T, if applicable, on the sale of the goods and services specified in the Section four of R A nine nine four. According po sa Republic na to, entitled po ang ating mga senior citizens na at least sixty years old na maka-avail po ng twenty percent discount at exemption po sa sa value added tax o V A T po, no? Sa mga applicable goods po. May katuglong dito, in relation thereto, Rule three, Article five point five of the Implementing Rules and Regulations of R A nine nine four specify the acceptable identification documents which may be used for the availment of the benefits and privileges under R A nine nine four. Narito po yung mga acceptable I D, no? So, sa madaling salita po, according to the Republic Act nine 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 four, so hindi po mandatory ang pag-present lang yung senior citizens I D lang po dapat ang i-present sa mga establishment po para makakuha po ng twenty percent discounts ang ating mga seniors. Yung I D, senior citizens I D na galing po sa O S C A, hindi lang po yan ang pwedeng i-present. At hindi rin po ito mandatory na dapat ito lang ang pwedeng i-present. Hindi po. Narito pa po yung mga ibang I D na pwede pong i-present sa mga establishmento or establishment po. So, of course po, unang-una po, yung Senior Citizens Identification Card issued by the Office of the Senior Citizens Affairs or O S C A in the city or municipality kung saan po nakareside ang ating seniors. Of course, accepted po yan. Kung hindi po available yung Senior Citizens I D, pwede po yung mga sumusunod pa rin. Pangalawa po, yung Philippine Passport of Elderly Person o Senior Citizen. So, pwede yung passport nila. Other valid documents that establish the senior citizens or elderly person as a senior citizens of the Republic of at least sixty years of age include but not be limited to the following government-issued identification documents indicating an elderly birthday or age, kagaya po ng driver's license, voter's I D, S S S, G S I S I D, P R C card, and postal I D. So, pwede rin po yan. As long po yung senior citizens naka-indicate po sa I D na yon ang kanilang birthday or age po. So, accepted po yung mga I D na yon as long po naka-indicate po yung birthday or age po.